Hello guys, nandito na ako ngayon sa Big Brother House yan. Ito pala yung bahay ni Kuya. Ito kaya dito? Yan o, ang bahay ni Kuya. Dito pala sila nagtatambay lagi. This is the bahay ni Kuya here at yan. Ganda ah. Building ng Channel two. First time at the P B B house. Yan. Yan guys, the Big Brother house here at the P B B in Mother Ignacia. Saya naman. Nandito na ako. Nandito na ako sa bahay ni Kuya, yes. Yes, marami pa rin nagpapapicture sa bahay ni Kuya. Yes. Bahay ni Kuya, di Pinoy Big Brother House. Ayan. Ito sila nagtatambay dati. Pinoy ka, Pinoy. Ayan guys. May parrot. Wow. Yes, Pinoy Big Brother, Pinoy Big Brother House. Yan, diba? Pinoy Big Brother Channel two, A B S C B N.
Ano sa taas, bababa. Tapos makikita ko naglalakad dito.
Yan.
Tapos,
Yes, entrance na ako. Pupunta ako sa P B B. Ito na ako sa audience entrance ng A B S C B N, guys. Yes. Ang init. Ito pala yung wheel. Wheel tower. Ayan, guys. Dito na ako sa A B S C B N. Papasok na po ako. All home. Ang, la- ang taas ng tower ni ko, no? Wheel of Tower. Taas ng tower niya. Ito pala yung A B S entrance, oh. Andun naman yung P B B banda doon. Tako, inikot ko na to <laughs> Mother Ignacia. Eh, saya-saya ako. At least nakapunta na ako ng Channel two. All sale. Yan, naikot ko na, guys. Inikot ko talaga tong Mother Ignacia Avenue. <laughs> Diba? <sighs> Mother Ignacia Avenue. Wow. Wow. A B S C B N. So guys, binabaybay ko yung kwan. Inikot ko talaga tong Mother Ignacia. Dito sa A B S C B N, nakita ko yung P B B house. Actually, nag-apply ako doon sa <laughs> gusto ko makapasok sa bahay ni Kuya. Charot lang. <laughs> Ayan guys. Ito na. Inikot ko yung buong channel to. Sa labas. Diba? Kasi yan naman. Dito kasi kami ngayon sa La Bresa Hotel. Ayan. Ikot-ikot lang, ikot-ikot lang. Yan. So, gano'n, no? Ang gaganda ng building. Ayan. Let's go. Go and go. Naman guys. We're here now at the front of A B S C B N, Mother Ignacia Avenue.
Ah, hello, binabaybay ko ngayon yung kahabaan ng A B S C B N Mother Ignacia Avenue dito sa Manila. Yan, nandito na naman ako sa harap ng A B S. Punta ako kanina doon sa P B B House. Yan, yan yung tower ng A B S. Yan o, A B S C B N Broadcasting Center. Ito naman pala yung Broadcasting Center ng A B S C B N. Yan yung tower nila, sobrang taas guys. Yahoo. Saya-saya naman. Nakita ko siya. Kahit nagsara na at least nakita ko pa rin yan. A B S C B N. Hmm. Doon kami sa Labresa dyan. Dyan kami. Nakakuan ngayon. May interview kasi kami sa Labresa. Kaya inikot ko muna itong Mother Ignacia para makita ko ang Channel two. No, the A B S seven pala. Ayan guys. Yan, punong-puno ng tao doon. Uh, uwi na ako dahil naikot ko naman na yung kwan, yung Mother Ignacia. Eugenio Lopez Senior Street. Ng Labresa. Channel two. E B S. Ayan, A B S seven. Ayan, the A B S C B N building. Sarap, hindi na masyado mainit, grabe. Ang saya-saya ko, no? Kahit mag-isa lang <laughs> ako. Sergeant Esguerra. Ang ganda nito, oh. Ang balite, parang balite nila, oh. Laking kahoy, oh. Balite tree. Hindi naman sa kwan. That is a balite tree.
Hello guys, nandito na ako sa La Bresa after so many years. Yan. The La Bresa Hotel and Condo. Ang taas yan. Ilang floor din. Yeah, we're here now at La Bresa. Yan, yan. Anong avenue to? Here in La Bresa. Kapawis ko. Ano po? Gagalitan ako nito dahil may pinuntahan ako. The La Bresa Hotel. Ah. Ganda rin, di ba? Ang ganda rin ng La Bresa, di ba?